mga adlaw sa ating klase, gipahinumduman sa Department of Health ang tagduma sa mga tunghaan sa pagpahigayon sa mga clean-up drive, bisan kausalang matagbuwan. Sairanta sa report ni Femri Dumabo. Sa data sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa DOH-7, muaabot sa 5,880 ang kaso sa dengue sa Central Visayas, gikan sa January hangtod sa June 14 ng Tuiga. Taas kiniug 3% itandi sa miaging tuig, nga nasa 5,694 ka mga kaso sa dengue sa rehiyon sa susamang period. Mas ubos sinuon ang natalang namatay matay tuiga sa maong sakit nga naasa na po ka mga kaso itandi sa 20 ka mga natalang namatay sa miagin tuig. Hinungdan nga mas gingusgan pa karon sa DOH ang ilang kampanya sa pagpatuman sa search and destroy operation sa mga posibleng itlugan sa lamok nga nagdala sa sakit ng dengue. Ilabi na karon sa mga adlaw nga tinguan. I balik-balik nga katong atong mga kauban sa balay if you practice healthy lifestyle, you know, uh, then there's a chance nga hindi ninyo makuha ang um, sakit, no? Of course, if you develop symptoms, kung nga na yung mga simptomas, ilanat, katong katong ito kato na ito, ayaw na pagdugay-dugay o na sa pinakaduol na tambalanan. Sa talaan sa highly urbanized city o probinsya sa Rehiyon 7, ang Cebu Province mo labing daghang mga kaso nga naa sa dulan 3,000 nga kaso o lima ang natalang patay gisundan sa lalawigan sa Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City. Karon nga ting klase na, ang mga tunghaan nga mas maayong mupahigay ng clean-up drive bisan kas a Og search and destroy operation ka o sa Aron pag siguro nga way lugar sa eskwelahan nga breeding place sa Lamok. Man siguro grabe kayo, no? di siguro bukat nga atong educate ang mga bata nga kung naa sila makitaan nga pwedeng kapangatlugan sa Lamok ilahang iabo o ilabay na lang ang container if ever, you know, mineral water, it can be anything. Sa dakbayan sa Talisay, kinsa nakatala og 223 ka mga kaso sa dengue gikan sa Enero hangtod sa Hunyo 14 ning tuiga. May sa ilang anti-dengue caravan ni Edtong Viernes. Kauban sa anti-dengue task force sa Talisay City Health Office, ang Talisay City Fire Station o pipila ka mga barangay health workers nga nagmotorkada palibot sa Talisay City. Lakip na ang pagrikuri daw ug pagpanghatag og mga flyers alang sa mga pamaagi paglikay sa sakit nga dengue. Uban Clans Gabuti ng Rod Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak.